Nating pinupuntahan. Ito ho yung Carmen Planas na nasa kabila naman mga kasiti. Ayan, babaybayin ho natin yan. Maglalakad lang tayo. Titingnan natin kung ano man ang mayroon mga kasiti. Tara, samahan niyo ho ako today vlog. Medyo maluwag tayo sa oras ngayon mga kasiti, kaya pwede tayo mga walking through na ganyan. Ang mayroon, oy, dito malalaking kaldero. Carmen Planas ho ito mga kasiti ho. Pero sa kabilang side. Ito ho yung Carmen Planas na medyo malinis. Sa kabila ho kasi medyo binabaha ho yun. At saka, dito pala ano, karamihan ay prutas. Ang mura ng prutas dito mga kasiti. Walking through lang tayo. Hindi pa ho kasi natin ito na susurvey kung itong mga area na to eh pumapayag bang magpa-vlog. Hindi po kasi ganun kadali ho yun. Lalapit tayo diretso kuha ng video. Bago ho kasi tayo kumuha ng video, eh kailangan magpapaalam po tayo. Anyway, Carmen Planas sa kabilang side mga kasiti. Ano pala rito, prutasan. Sa kabilang Carmen Planas is halo. Iba-ibang items, isda at karne naman mga kasiti. Walking through lang tayo ha. Divisoria Mall yung dulo. Mall pa rin.
Powder.
Ito ho, no?
Madumi talaga yan.
Pwede mo kumuha ng tao na hindi malalakas.
Piso guys, walang piso. Piso. Mahaba. Tapos malapad. Magkano? Tingnan muna, boss. Mahabang malapad.
Recto. Kanang bahagi mga kasiti. Walking through lang tayo. Shit.
Silang dalawa oh.
Ang dyan?
Marami ba?